Nakulong siya sa kasong theft pero habang dumadalaw ako sa kanya ay may katrabaho siya na dumadalaw din sa kanya. Sobrang tanga ko dahil palagi akong naniniwala sa asawa ko kahit sobrang sama niya talaga. Itago na lang natin siya sa pangalang Luningning at tawagin naman nating Bayani ang kanyang asawa. Maayos ang kanilang relasyon dahil trabaho at bahay lang si Bayani kahit mga kapitbahay nila ay natutuwa kay Bayani. Nakatira silang dalawa sa bahay ng pamilya ni Luningning at gusto rin naman yon ng kanyang mama pati na rin ng mga kapatid niya dahil sobrang bait at masipag ni Bayani. Hanggang sa nabuntis si Luningning at nanganak siya sa isang pribadong ospital, sinuportahan naman yun ni Bayani. Pero isang buwan lang ang nakalipas pagkatapos niyang manganak, nakulong si Bayani sa kasong theft. At habang dumadalaw sa kanya si Luningning, may isang katrabaho si Bayani na dumadalaw din sa kanya pero parang mas asawa pa siya kay Bayani. Hindi naman nagtagal at nadismiss ang kaso ni Bayani kaya tinanong niya ito kung sino daw ba ang isang babae na dumadalaw sa kanya pero ang sabi ni Bayani ay wala lang. Kaibigan niya lang daw yon kaya niniwala naman si Luningning kahit nakikitaan niya na ito ng mga red flag. Lumipas ang ilang buwan at may isang katrabaho si Bayani na lalaki na kumausap kay Luningning. At ang lalaking ito ay matalik na kaibigan ni Bayani na malapit ng ikasal. Tinanong si Luningning ng lalaking ito kung may alam ba siyang kalokohan na ginagawa ni Bayani at ang sabi naman ni Luningning ay wala. Dahil siya daw mismo ay may alam na ginagawang kalokohan ni Bayani hanggang sa nag-send na siya ng picture. Mga picture na kasama si Bayani pati na rin ang babae na mapapangasawa ng kanilang kaibigan. Kaya sa sobrang galit ni Luningning, kinumpronta niya agad si Bayani at umamin naman si Bayani na totoo ang kanyang hinala na naging karelasyon niya ang babaeng dumadalaw sa kanya sa kulungan. At hindi lang pala isa ang naging babae ni Bayani kundi tatlo at ang pinakauna na dito ang kanyang babae na naka one night stand. Pangalawa ang babae na kasama niya sa picture na mapapangasawa ng kanyang kaibigan. At si girl number two ang babaeng pinangakuan ni Bayani na iiwanan niya ang kanyang sariling pamilya para lang wag na siyang magpakasal. At ang pangatlo naman ay ang babaeng dumadalaw kay Bayani sa kulungan na naging ninang pa ng kanilang anak. Si girl number three ang pinaka-ma-effort sa kanilang lahat dahil siya ang pinakamatagal na nakarelasyon ni Bayani. Inamin sa kanya lahat to ni Bayani pero hindi niya man lang nagawang magwala o umiyak dahil sobrang galit lang ang nararamdaman ni Luningning. Kinausap din ni Luningning si girl number three pero ang sabi lang sa kanya ay hindi daw siya matatawag na kabit dahil hindi naman daw sila kasal ni Bayani. Kaya ang pagmamahal ni Luningning kay Bayani ay bigla na lang nawala pero hindi pa rin sila nagkahiwalay. Nagsama sila sa loob ng tatlong buwan nang hindi sila nag-uusap pero nung dumating ang bagong taon ay nagsabi si Luningning na baka pwedeng subukan nila ulit. Nagsimula sila ng panibagong buhay kaya lumipat sila ng bagong bahay pero hindi na siya ng babae ulit. Pero taong twenty twenty-one nang makitira sa bahay nila ang kapatid ni Luningning na babae dahil nawalan siya ng trabaho. Pero isang araw ay nakita na lang ni Luningning ang kapatid niya na babae na umiiyak sa isang sulok. Tinanong niya naman ang kanyang kapatid kung bakit siya umiiyak pero ang sabi nito sa kanya ay bigla na lang daw siyang hinipuan ni Bayani habang natutulog. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Luningning dahil ang sabi sa kanya ng kanyang kapatid ay wag na daw sana silang maghiwalay dahil siya na lang ang kusang aalis. Pag-alis naman ng kapatid ni Luningning ay kinausap niya agad si Bayani kung totoo ba ang nangyari o hindi. Sobrang nahahati ang kanyang puso dahil sa puntong yon ay naging tanga na naman si Luningning dahil naniwala na naman siya kay Bayani.
Hanggang sa kinailangan nilang bumalik sa bahay ng pamilya ni Luningning at dahil nandun ang kanyang kapatid ng babae ay todo bantay naman siya. Dahil hindi pa rin maalis sa isip ni Luningning na baka kahit anong oras ay may gawin sa kanyang hindi maganda si Bayani. Hanggang sa isang gabi na umuwi si Bayani galing ng trabaho, buong akala niya na natutulog na si Luningning. Kitang-kita ni Luningning kung paano binobosohan at sinisilipan ni Bayani ang kanyang kapatid na babae. Kaya dito napatunayan ni Luningning na totoo ang sinusumbong sa kanya ng kapatid niya na babae, kaya sobra ang galit niya kay Bayani. Walang ibang pinagsabihan si Luningning ng mga nakita niya, sinabihan niya lang si Bayani na umalis na at ayusin niya ang buhay niya. Pero ayaw talagang umalis ni Bayani at nangako na iiwasan niya na lang ang kapatid na babae ni Luningning. Tinatabihan na lang ni Luningning ang kanyang kapatid na babae sa kanyang pagtulog para lang makasigurado na walang gagawing masama sa kanya si Bayani. Pero ang sabi naman ng kanyang kapatid ay bigyan niya pa daw ng second chance si Bayani dahil aalis naman na daw siya papunta ng abroad. Hanggang ngayon po ay magkasama kami ng asawa ko pero wala na akong tiwala at wala na rin akong feelings para sa kanya. Hindi ko na po talaga siya mahal at nakikisama na lang ako sa kanya para sa mga pangangailangan ng mga anak namin. Kaya ang tanong ko lang po ay tama pa ba na magsama kaming dalawa, kaya hanggang dito na lang, Ate Charis? At ang sagot ko naman dyan ay hindi ko alam dahil hindi lahat ng problema nyo ay kaya kong <laughs> solusyonan. Madami din akong problema, wala nga kami pambayad ng kuryente. Pero syempre, charot lang yon dahil kahit papano ay may maisasagot naman ako ng very light. Alam nyo kasi kung bakit tayo minsan naguguluhan dahil ang iniisip natin ay kung ano ba yung tama o mali. Pero para sa akin kasi, para hindi ka masyadong malito, siguro sundin mo kung ano yung gusto mong gawin. Kung nararamdaman mo na ayaw mo nang makisama, siguro pwede naman yun kasi napakahirap makisama kay Bayani dahil sobrang dami niyang hidden agenda. Pero kung choice mo naman na makisama pa rin sa kanya, siguro bantayan mo na lang mabuti yung mga anak mo. At maging matalas sana ang mga mata mo sa mga ginagawa ni Bayani dahil kung nagagawa niya yun sa kapatid mo, paano pa sa ibang tao? Kasi hindi naman sa pinagdududahan ko si Bayani pero wala din akong tiwala sa kanya.